Hello guys! Dahil rainy season na naman ngayong buwan ng Agosto, ang nakikita niyo po dito sa harapan ko ay isang mahaling pagkain ngayong tag-ulan dito sa aming probinsyang Abra. Ito ay tinatawag na kabute. Organic kabute po ito na tinatawag na Philippine Native Mushroom na tumutubo lamang po ito sa mga hindi polusyon na lugar kagaya ng kabundukan, sa bukid, sa kagubatan, doon. Doon lamang po ito tumutubo at doon lamang po matatagpuan. Alam niyo po ba, itong isang kilo na ito, nabili ko to ng five hundred pesos. Ang bentahan nito nasa five hundred to eight hundred pesos, depende sa kita ng kabute. Kung mga ganto, tinatawag naming sukol, yung hindi pa bumubuka, mas mahal po ito kaysa dito. Dahil ito ay assorted, kaya mas mura ang bili ko, five hundred pesos. Pero pag mga puro ganto ang nabibili mo, mas mahal. Bebenta sa'yo yan ng six hundred to eight hundred. Yan, yung mga ganyan, oh. Sukol ang tawag sa amin. Mas matamis po kasi iyan dahil kumbaga bata pa, <laughs> di ba? Mas masarap pag bata. <laughs> Mas matamis kasi ito kumpara ito. Kung sa amin na mga Ilocano, nag-uulam talaga kami ito. Ito talaga ang mabili ngayon. Dahil seasonal lamang ito, lumalabas lamang po ito tuwing tag-ulan, simula ng buwan ng Hulyo to first week ng September. Ayan guys, pag continuous na po ang rainy season, ibig kong sabihin kung may, ah, L P A na o kaya nep-nep, nep-nep sa Tagalog, tawag sa Ilocano, ibig sabihin talagang natural ng rainy season. Yun, lumalabas na ito. Ito nabili ko sa isang kilo, five hundred pesos. Pinakiusapan ko yung ano, yung binilhan ko na <laughs> siyempre linisan na rin niya. Ayan. Kasi hindi naman lahat may sukol, di ba? Yan, actually, ang binilhan ko nito yung kasama namin. Ah, kaysa ibigay niya sa akin, sabi ko bilhin ko na lang para may pambili siya ng, ng ulam niya. May pambili siya ng karne bukas kasi linggo bukas. Ito guys, ang presenting, presenting the Philippine Native Mushroom. Ang gagawin natin ngayon ay lulutuin. Tatlo ang luto na gagawin ko dito. Unang-una, ipre-preserve ko lamang ito sa asin. Para aside sa asin, wala nang ibang rekado. Para pag dumating ang asawa ko ngayong September o kaya October, pwede pa namin itong lutuin ng dinengdeng. Yung pangalawang luto ko ito, paksiw. Paksiw, papaksiwin ko. Pwede rin namang adobo. At ang pangatlo ay uh, dinengdeng na lang. Yung dinengdeng, yung may sabaw, may konting bagoong, tapos may sibuyas tsaka luya lang. Yung yun yung sahog lang niya. Tsaka talbos ng, ng malunggay, dahon ng malunggay, kaya dahon ng ampalaya, talbos ng ampalaya, o kaya bunga ng ampalaya. Ayun ang masarap na sahog pagka dinengdeng. Umpisahan na natin himayin. Dapat ang pagluluto nito ay hinihimay. Hindi kasi pwedeng iluto mo ng buo kasi nga mati- medyo matigas ito. Hindi ito basta-basta mo ma-overcook. Dahil syempre hindi naman ito natutunaw agad o kaya hindi to madaling maluto. Kaya ang gagawin natin ay hihimay-himayin lang ng ganyan. Alright, umpisahan na natin guys na himayin ang kabute na nagmula sa bukid dito sa aming bayan ng Lagangilang, probinsya ng Abra. Ayan, umpisahan na natin himayin guys. O, pipiliin ko itong sukol o itong hindi pa bumuka ang kanyang uh, dahon. Ganyan lang oh. Pwede rin kamay. Masakit nga lang. Masakit nga lang sa kamay. Pagka matagal, pag marami mong gaganyanin mo lamang siya oh. Madali lang naman pong himayin. Tapos ganyan. Pipiliin ko yung puro sukol. Yung hindi pa bumubuka ang dahon. Mas matamis ito kasi mas masarap na i-preserve. Actually ito pinag-aagawan dito sa amin. Itabi natin yung bumuka na ang dahon. At ang luto natin dyan ay paksiw o adobo. Yan, ganyan oh. Ganyanin lamang natin siya ang paghimay. Ang paglilinis nito guys, uh, kukuskusin lang ng kutsilyo. Wag, wag yung ibababad to sa tubig bag, pagka linilinisan. Kukuskusin lamang ito ng gantong magaan na kutsilyo na maliit. Tapos para malagtanggal yung mga lupa-lupa. Kasi nga ito galing sa, syempre tumubo sa lupa, edi malupa yan. Tapos ganyan, kuskusin lamang yan, pati dito sa ano, mga dahon niya. Tignan din kung may dumi doon. Tapos pagka nakuskus mo na lahat, yun, that's the time na na pwede mong lagyan na ng tubig at linisin na. Ayan, dahil linis na ito, malinis na ang kamay ko, kaya himayin na lang ng ganito. Piliin lang natin yung ano, yung Sukol. Yung hindi pa bumuka ang dahon. Bro mo to guys, isang kilo, limandaan. Actually, mura na to eh. Yung iba nito, ano, siguro ibebenta sa'yo ng six hundred. Iba-iba kasing klase ang kabute guys. May, may masyadong maitim yung ano, yung umbrella niya. Meron naman yung malaki ang umbrella na maputi. Maputi ang kanyang dahon. At saka na-observe namin guys, yung mga galing sa, alam mo yun, yung medyo sandy na lupa, mas malabnaw kaysa sa galing sa soil na yung soil na itim, yung lupa na medyo itim. Yun, pag doon tumubo, mas matamis. Base sa ano, panlasa ko, panlasa namin. Kagaya kahapon, may nabili ako galing sa sandy na soil. Malalaman mo naman kung sandy yun kasi yung, yung itsura ng kabute ay eto talagang dumikit na dumikit yung ano, dumikit na dumikit yung, yung lupa. Yun kasi madaling matanggal. Yung galing sa sandy na, na lupa. Ganito lamang po ang paghihimay, oh. Para ka lang naglalaro. Yan. Yan na ang hibla. Ipe-preserve ko to. Boil, ibo-boil ko lang to ng ano, ng asin. Para sa next month o kaya sa October ay uuwi ang asawa ko, magbabakasyon, makakatikim nito. Kasi by September baka wala na ito eh. Ubos na. Pero mo next year ka ulit makakatikim. Natin ang paghihimay. Nagtabi na pala ako ng ano, ng uulamin namin bukas sa dinengdeng. Kasi hindi ayo, hindi pwedeng himayin yun. Nagtabi ako sa Tupperware pangbukas namin. Itong may dahon, ito yung papaksiwin ko, tsaka adobo. Ano lang naman ang ingredients nun guys? Uh, bawang, sibuyas, tsaka paminta lang, vinegar. Di kami naglalagay ng luya pagkapaksiw. Ang itinabi ko na pang dinengdeng ay yung sukol, yung hindi pa bumuka ang dahon, yung ganyan. Mas matamis kasi yun, lagyan ng, lalagyan ko bukas ng dahon ng ampalaya. Sigurado bukas marami na naman magbebenta. Ganyanin lamang siya. Himay-himayin.
Pag hindi kasi hinimay, mahirap lutuin. Tsaka hindi din to basta-basta kasi na-overcook. Mainam kasi mag-ulam kayo ng kabute umaga tsaka tanghali. Kasi ito hindi may madaling matunaw to sa tiyan <laughs> pag nag-ulam kayo nito. Actually guys, pinaghiwalay ko yung bumuka na ang, ang dahon, nilagay ko na doon, pang paksiw. Ito yung pang-preserve ko. Alam nyo ba guys, ang pagkuha ng ganto, kabute, ay, ay dapat nasa timing din. Kasi kung late ka nang pumunta at bumuka na yun, kasi mabilis lang siyang tumanda. Kakainin kasi ng uod yun. Kung saan siya tumubo, kakainin lamang ng uod pag hindi agad nakuha. Kaya yung iba guys, kung alam na nilang may tumutubo na, na ganto palang kaliit o ganyan palang kaliit sa, ganto palang kaliit sa lupa, babantayan na nila yun kasi tumutubo yun, tumutubo hanggang uh, lumaki siya. Kasi pag hindi mo binantayan, kukunin ng iba kasi sa sobrang mahal nito eh. Diba? Biruin mo sa sobrang mahal, five hundred pesos per kilo. Kumbaga sa, sa iba, isang araw na nila yun na pagtatrabahuan sa construction. Yung isang libo, yung five, four hundred, five hundred na bayad nito sa isang kilo. Samantalang makukuha mo lamang yun sa isang iglap, di ba? Kung marami kang ano, kung marami kang alam kung saang banda ang lokasyon nito. Kasi hindi basta-basta tumutubo kahit saan-saan nito. Sa mga lugar lang na nabanggit ko kanina na hindi polluted. Tsaka hindi basta-basta naaapakan o napupuntahan ng mga tao. Kumbaga isolated lang sila. At kung matanda na to na nakuha mo, hindi na yun mabebenta. Kakaiulamin mo na. Kaya maraming talagang naghahangad na makakuha nito dahil sa sobrang mahal ng presyo. Yung iba pa, yung iba po, dinadala pa yun, pinapadala sa U S, kahit saang sulok ng mundo. Kung mayroon kang pagpapadalhan, dadalhin nila yun to nakapreserve. Pwede ring i-preserve ito na hindi mo i-ref, yung lalagay mo sa garapon. Kasi pakukuluan mo yun ng pakukuluan ng matagal. Pati yung bote na gagamitin mo, i-sterilize dahil ano yun, makocontaminate yun, masisira, amagin. Pag kasi na-contaminate yun, yung sinasabi kong uh, pre-preserve sa bote, Aamagin yun. Siyempre, masisira na. Ito ang gagawin ko since uh, next month na rin naman na darating yung <laughs> mister ko. Ilalagay ko na lang sa ref, naka, sa freezer. Ifo-frozen ko to. Dahil seasonal lamang ito. Ngayon lang tag-ulan na tumutubo. Particularly, kagaya ng sinabi ko, buwan ng July tsaka August. Tsaka first week ng September. Dahil continuous ang ulan, ito, gustong gusto nito. Tapos, continuous ng ulan sa three, yung tatlong araw, tapos mag uh, sisikat na ang haring araw. Ayun, yun na yun. Marami nang tumubo. Itong ipipreserve ko. Alright. Susunod na ay lulutuin na natin.